Mismo yung admin, sa palagay ko, interesado na mawalang bisa na yan kasi kinakabahan din na matalo. Aminin natin. Yun lang ang suspecha ko. Mas mahirap, mas, mas nakakahiya kapag nagkaroon ng paglilitis at matalo. Ang akin lamang, ang duda ko, hindi lamang ang uh, sinasabi o tinatawag na maka Duterte ang interesado sa pag-dismiss. Ang pakiramdam ko, mismo ang administrasyon ay uh, may mga grupo na nagsasabi na wag nang ituloy at baka mapahiya lang sa numero. Para sa akin, wala na talagang panahon para sa trial. Dapat ibasura na kung gusto talaga ng House of Representatives, wala namang problema. Pwede silang magpila ulit, subject to the one-year ban. That seems very, very clear to me. Yung validity mismo ng pagpapadala ng House of Representatives sa amin, kine-question ko eh. Kasi, bakit ganon? Postpone sila ng postpone, tapos hinuli talaga sa last day. Tapos kami ang sisisihin nagde-delay. Teka nga, tignan ninyo yung mga datos.
Senate is duty bound to uh, convene the impeachment court uh, according to our constitution. Kumbaga, ano namin yan? Um, responsibilidad po namin yan. Ako hindi pabor that time na sinabi ko kasi nga, ang dami nating pressing problems. Ang dami nating kailangan habulin. Mm. But in case, eh, eto na, talaga namang itutuloy naman itong impeachment eh, whether we like it or not. Mm. As, as I mentioned, we are duty bound. Sana matapos agad. Mm. So we can, whatever the decision is, whatever the verdict is, I hope we can go back to our normalcy as soon as possible. Mahaba-haba at maha, marami-rami tayong hahabulin. I'm not defending the leadership or the Senate, no? Uh, unang-una, binig, pinasa ng House of Representatives yan. Kailan ba nila pinasa yan?
Last day ng
Last day, five o'clock. We, we, we adjourned at seven. Di ba? five o'clock, uh, ano na eh, talagang last minute din. They had all the time since December. Sana pinasa nila kaagad so that we would have the time. So hindi lang, wag wag naman sana, I'm not defending the Senate, but I'm just um, give, stating the facts na sana kung pinasa nila mas maaga, baka mas maaga rin na simulan.